Hello guys, magtatanim tayo ng, magbibinhi tayo ng sili. Ito yung gagamitin natin lupa, yung may mga dahon-dahon. Yan, ito yung ating sili. Yan, magbibinhi tayo. Eh, lalagyan natin. Hanggat hindi lumalakas si Bagyong Umpong, Upong. Yan oh, may bulati-bulati pa. Oh, lalagyan na natin yan. Yan. Tanggalin natin tong kan, ugat-ugat. Yan. Punuin lang natin yan. Sama natin bulate. Dagdag ko din yan, fertilizer. Ayan. Ayan. Tapos tanggalin lang natin yung ugat-ugat. Ito kasi maganda yung lupa namin dito. Yung medyo pula na may kuan. Tsaka may mga dahon-dahon na to ng mga pinagkuhanan ng dahon, mga para may pangpataba. Ayan o. Ayan, bakuran namin dito. Kaya pag lumaki na yung sili, yung ko natin, tatanim natin dyan sa mga gilid-gilid. Para pagdating ng Pasko eh, di na tayo bibili ng sili. Ang mahal, 1,000 isang kilo. Ayan. Punuin lang natin to. Ayan. Ayan o. May uling-uling pa. Oo. Pula yan. Maganda yung lupa namin dito, pula. Ayan. Tanggalin natin itong ugat. Ayan. Oo. Ayan. Oop. Nasama. Mga pang decompose yan para may pampataba. Nakuha ko itong lalagyan namin dyan, yung mga gagamitin ko sana eh, yung kanang tray ng itlog, kaso mababasa, malulunak pag diniligan. Ayan. Pa tayo na medyo pan. Ayan, pula. Ayan. Tagi lang natin to guys. Tapos baka kuha na natin tong sili natin. Ayan. Ayan yung sili natin oh. Hanggat di dumadating si Bagyong Umpong, magkukuhan tayo. Dahil walang pasok, tayo magtatanim muna. Yan. Yan. Time lapse na lang natin ang ating video. Teka lang. Kuha tayo ng pantanim, ay pantusok.
A few moments later.
Ayan guys, okay na. Continuous na ating videos. Ayan. Lagyan natin siyang tusok. Pero huwag nyo guys lalaliman para umusbong kagad yung inyong kwan, inyong ibibinhi. Saka natin tatabunan. Huwag nyo gaano ilulubog. Ayan, ganyan lang. Marami po tayong ilalagay eh. Yan. Pag nilaliman nyo kasi guys, yung kwan, nahirapan kumuna yung pinakapuno niya. Umangat. Ayan, ganyan lang. Basta malubog lang natin tong kwan, yung pinakabuto niya. Yan. Pwede na muna yan. Ayan. Lalagay na tayo. Gada isang butas, isa. Yan. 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 Lagay natin muna dito. Yan. Gada butas, isa. Tapos, medyo basa naman yung lupa ngayon dahil umulan. Ikuha nila na natin yan. Konting kon lang, dilig. Yan. Isa-isa lang guys para hindi magdikit ang puno niya pag dalawa nilagay nyo. Yan. Yan o. Yun na, dalawa natin yun ah.
Pwede natin itulak yan yung mga nasa ibabaw naman. Yan. Meron pa. Yan. Yan. Apat na lang ang natira. Ito wala pa. Yan. Ayan guys, hanggang dito na lang. O, tatabunan natin yan. Para sa inyo. Kahit ito na lang pala yan, ibabalik lang natin ganyan, no? Gaganyan lang natin siya para maka usbong din yan. Gawin natin. Yan. Dito lagdagan natin ng buhangin, tabunan natin para mabilis. Yan. Dahil basa po yung lupa natin, dahil umulan, kahit hindi mo na natin diligan yan. Yan. Kasi baka malunod naman sa tubig. Saka natin ililipat dito, ilipat natin siya ng lugar para safe. Yan. Ayan guys, andyan siya. Aha. Ayun, tatakpan na lang natin yan. Hanggang dito na lang ating videos sa pagbibinhi ng sili.